Ang dami nating kalakal, oh. Mga tinanggal natin sa mga motor. Ah, ito, black. So, iniwan na ng mga customer. Black. Meron tayo ditong ad swap na bell. Ayan oh, yung ad swap natin na bell na pinagpalitan. So, ito pwede pa to, yo. I-ano lang. Yan. Pwede pa yan. Ito rin, pwede pa to eh, kasi makapal to, yo. Yan, dami nating kalakal. Ito, mga pinagbaklasan. Dami. Ito, inuipon ko to. Kasi gagawin kong upuan. So, wala pa kasi akong welding. Di pa tayo nakakabiling welding.